Bawat isa sa atin ay nakakaranas ng pagkakamali. Pero ang karanasang ito ay nagagamit para mapabuti at matutunan kung paano maiaayos ito. Walang sino man ang magsasabi na siya ay hindi nagkakamali. Pero kapag tayo nagkamali, ay sabi nga ito'y iayos. Ano? Sabi ng Kawikaan twenty-six verse eleven, ang taong nananatili sa kanyang kahangalan ay tulad ng aso, ang sinuka ay binabalikan. So, pag alam nating mali, huwag na nating balikan. Ang nangyaring pagkakamali ay gamitin para lalong bantayan ang sarili, para tumatag at magtagumpay, hindi para manghina at magkaroon ng depresyon. Marami sa mga tao ay hindi matanggap na sila'y nagkamali. Minsan ipinagpipilit na sila pa rin ang tama. Ang ilan ay di pa rin makaabante dahil lagi pa rin iniisip ang nakaraan. Sabi ng Filipos three verse thirteen, mga kapatid, hindi ko pinapalagay na natupad ko na ang mga bagay na ito. Ang ginagawa ko ngayon, nilimot ang nakaraan at sinisikap na makamtan ang nasa hinaharap. Forget what is in the past and try to reach the goal. Never give up after a mistake, but instead learn from it and keep going. Sabi sa Revelation three verse twenty, whenever I make a mistake, I immediately confess it. I know that God will discipline me. So, napakaliwanag ano, kapag tayo po ay nagkamali, ay aminin po natin, lapit po tayo sa Diyos at uh, nang sa ganon, ano man yung pagkakamali natin, ay tayo ay mapatawad ng Diyos. Sa Romans eight verse twenty-eight, I realize that God can turn it for my good. Ayan. So ano man yung pagkakamali, makikita natin na kapag tayo itinama ng Diyos, tayo po yung mapapabuti. Kaya tanggapin kung ikaw man ay nagkamali.